Paano yung may namuong pag-ibig sa loob ng opisina?
As an H R,
Boss Diana Jane Michelle, an H R consultant ng Genesis Digital Trading, at nagtuturo din sila kung paano pa mapalaki ang kita pagdating sa online selling.
this is what we want. Nangyayari ito, hindi naman natin sa pinipigilan, pero nagmamahalan tayo eh.
Acceptable pa rin yon.
Yes.
Pero magkaiba namang sigurong sitwasyon kapag kayan ay naging magkalunya sila sa loob ng kumpanya.
Yan, mali yan.
Payag ako maging kabit mo, huwag ka lang lumayo sa akin.
Hindi mo na kailangan ma-stress na kumausap ng mga tao, humanap ng mga tamang tao kasi trabaho na namin yun.
Sa inyo ang problema, amin ang ginhawa.
As an H R, we are guided not by emotion. Huwag mong dalhin ang problema mo dito, dapat trabaho.
Huwag mong dalhin ang problema mo dito, dapat trabaho.
No, it should be, dalhin mo yung problema mo dito, baka kaya natin pag-usapan.
Ikaw nga bilang amo, subukan mo ngang huwag dalhin sa bahay yung negosyo mo. You've been creating content, no, sa social media regarding H R, no?
Yes.
Pero ang gusto kong i-highlight ngayon dito sa ating interview is of course the benefits, the welfare and responsibility of an employee and also the boss. So syempre pag-usapan muna natin yung welfare ng mga empleyado, no? Kapag ka bagong pasok sa kumpanya, siya ba ay eligible na na magkaroon ng PhilHealth, S S S, Pag-ibig kahit bagong pasok pa lang siya sa kumpanya niya?
Absolutely yes. Once na nakapirma na po ng kontrata ang isang empleyado, dapat po at karapatan niyang makatanggap ng mga benepisyo na to. Kasi minsan nagkakaroon tayo ng pinipili na kailangan tumagal muna bago bigyan ng benefits, which is mali.
Yes.
Kasi dapat once na nagkaroon tayo ng agreement na ako'y magtatrabaho sa kumpanya mo, at syempre, agreement din on that side na bibigyan ni employer ng benepisyo itong taong to at sahod, dapat magawa yon.
Kasi di ba meron tayong tinatawag na trainee, irregular, and regular.
Yes.
Sa training period, technically, hindi pa siya onboarded sa kumpanya. So, si trainee is, kailangan na ba magkaroon ng S S S, PhilHealth, Pag-ibig yan?
During the training program, yes, pwedeng hindi muna kasi nasa evaluation period. Kaso nga lang, may mga company kasi na hindi naman na kailangan ng trainee. Pinapasok na nila as probationary agad. Doon pa lang, hindi na natin kailangan antayin na tumagal bago ibigay yung benefits. Once na naging probationary na to or may kontrata na talaga, is ibibigay na natin. Pero during the training period, doon pa lang natin i-check. May iba kasi talagang rekta na eh.
If ang employer fail to comply with those three, S S S, PhilHealth, Pag-ibig, ano ang pupwedeng dulot nito dun sa may-ari? Anong penalty?
Yan. Sabi daw nila, magastos maging compliant, pero mas magastos pag hindi ka compliant. Kasi you're doing this to be compliant eh. Yes, kapag hindi tayo nag-comply, eventually, an employee pwede siyang mag-raise ng concern. And kapag nag-raise siya ng concern sa Department of Labor and Employment, kailangan ilaban ni management na ginawa niya yung side niya. Pero pag napatunayang hindi talaga, the damage fee and of the employee at the same time, yung mga hindi nabayaran, babayaran mo yon and meron ka pang record sa DOLE. Ayaw natin nun.
Nag-comply naman kami. Ang problema, napakabagal ng proseso sa mga government agency. Ano naman masasabi mo doon?
Kung mabagal ang proseso ng government, dapat mas mabilis ka.
Hindi mo pwedeng ibigay yung parusa dun sa empleyado. Hindi pwedeng pagbayaran ng empleyado ang pagkukulang natin bilang business owner. Kung tingin mo mabagal ang proseso ng gobyerno, that mas mabilis ka. You plan it ahead na alam mo ilan ang papasok na empleyado at kung may papasok na empleyado, meron ka ng due process for that, ilang araw bago siya maproseso at makausap mo yung empleyado pag pinaprocess pa lang. To give you an additional info about that, may mga pumapasok, wala pang S S S, PhilHealth, Pag-ibig, i-enroll pa sila, aayusin pa yung documents nila. Basically, dapat onboarding process pa lang, napapaliwanag na natin na kailangan natin itong mga document na to para mapabilis yung process. Kasi at the end of the day, we are liable doon sa employee. Hindi pwedeng isisi natin na, ay, mabagal kasi magbigay ng documents eh. Tapos mabagal din yung government. At the end of the day, it's your responsibility. So, you make sure you do whatever it takes.
Startup na company pa lang ako eh. Kailangan na ba na merong mga klase ng mga PhilHealth, S S S, Pag-ibig na ganyan?
Yes. Actually, we want to make sure that our business is prepared. If you want to build your business as an empire, you start it right. Ang misconception kasi ng maraming business owner, kailangan lumaki muna ako bago ako maging compliant. Hindi ba pwedeng kahit nagsisimula ka, ready ka na? Kasi ayaw natin na lumalaki tayo na masyado tayong nag-iisip kung paano pa magagawa ng paraan. Yan, maraming ganyan eh. Gagawan ko muna ng paraan. Baka kaya pa namang i-work out ito. Kaso nga lang, yun yung lagi nating iniisip, ang tendency magkaroon ng problema.
Magastos bang maging compliant?
Yes, pero yun nga boss, mas magastos pag hindi ka compliant. Kasi kapag nakasuhan po tayo, mas malaki pong damage yun. Babayad pa tayo sa lawyer, oras pa natin, yung credibility pa ng kumpanyang binibuild natin. That's not what we want. Gusto natin yung business na meron tayo na ipopost natin. Hindi yung nahihiya tayong ipost kasi hindi pa pala tayo compliant, no? Very confident ka that your business is doing good because you're compliant.
Magkano ba ang average na gastos per employee ng employer doon sa kanilang S S S, PhilHealth, Pag-ibig?
Depende kasi, boss eh. Merong mga places depende sa salary. And if ever, sa amin, sa Cavite, Bacoor, five twenty a day kami. So basically, mag-range overall ang nailalabas namin on employer side, one five per employee. Ano ba naman yung one five, boss? Para makatulog ka ng mahimbing sa gabi at wala kang iniisip na baka magreklamo to. At saka, paano pag biglang may nagkasakit? Siyempre, gagamitin nila yung PhilHealth nila. At may mga employee kasi kapag kaganyan, hindi pa nila napapansin eh. Pero pag gagamitin na, iba na talaga yung response nila. Bakit di kasi inasikaso? Bakit kasi napabayaan kami?
As an H R, ikaw lahat ang umaasikaso niyan.
Yes, pero may team po ako along the side. Eh, ang dami kasi nagsasabi, ang H R, tagatanggap lang ng tao. More than that, we have a lot of job making sure that the employees are satisfied, happy, and motivated at the same time, well taken care of.
Kami, nahirapan kami mag-apply niya kasi manually. Kung may H R pala, mas mapabilis, no?
Yes, hindi mo na kailangang isipin. Ang mga business owner kasi, gets ko naman, lalo pag nagsastart, kung kayang ako pa gagawa. Kaso nga lang, paano ka makakapag-expand ng negosyo mo kung ikaw lahat ang gumagawa ng trabaho?
Paano doon sa mga laborer, like mga kasambahay, maintenance sa mga building, kailangan ba bang kunan ng S S S, PhilHealth, Pag-ibig yung mga yan?
Actually, there are Workers and they have the right to accept that. Kasi meron namang tinatawag na if hindi naman talaga ito kumpanya, bibigyan mo talaga ng kasama sa sahod. Yun nga lang, we need to make sure na nailalagay talaga nung kasambahay na yon yung kung ano yung naibigay natin para mabayaran yung S S S P at Pag-ibig nila. Tandaan po natin, lahat ng trabahante may karapatang makatanggap ng kanilang benepisyo. Wala pong pinipili ito as long na nagtatrabaho under our business or under our welfare.
Paano natin masasabi bilang may-ari na kailangan ko na ng isang H R sa kumpanya ko?
Actually, the owner, kung ang naiisip mo, palakihin ang kumpanya mo, hindi mo na aantayin magkaroon ng lima bago ka maglagay eh. Kasi ang owner, your job is to expand your business, not to do the minimal task. Kailangan mo na ng H R pag nag-build ka ng negosyo mo. Kasi paano ka mag-hire ng tao kung walang mag-hire ng tao? The first thing that you need to hire is someone who will help you along the way, hiring the right people for your business and making sure na naaalagaan sila.
And probably the reason why nahihirapan mag-hire ang mga company ng H R kasi napakamamahal ng rate. Ano ang po pwedeng gawin para at least kahit naman papaano maka-hire ako ng H R ko?
H R consultant. Pero gusto ko lang i-break yung idea na mahal ang pagkuha ng H R. Actually, you can get an H R with minimum wage. It's just that, kailangan lang natin na-expect kasi may mga H R generalist talaga eh. Pag generalist, ito na yung may mga experience, yung matagal na, kaya nagmamahal yung rate.
Ano yung kaginhawaan ang maidudulot ng isang H R sa isang business owner?
Hindi mo na kailangan ma-stress, no, na kumausap ng mga tao. Hindi mo na rin kailangan ma-stress humanap ng mga tamang tao. Hindi mo na rin kailangan mag-isip kung ipapasa ko ba o ibabagsak ko ba. At hindi mo na rin kailangan ma-stress paano mag-compute ng payroll kasi trabaho na namin yon.
So sa inyo ang problema, amin ang ginhawa.
Iya, solusyon na ang bibigay namin sa inyo.
Laging nalilate ang empleyado ko. Ano ang po pwedeng maging sanction ko doon sa aking empleyado at kailan ko ba siya po pwedeng i-terminate na?
What you tolerate, you deserve it. As an H R, we should have policies inside the company. We are guided not by emotion, but with right decision. Kailangan nandun yung process of we are present doon sa kung anong need nating masupport sa kanila. During the conversation, you need to get the commitment of the employee, okay? Hindi ka na malilate, what are your commitment, et cetera. So pag na-late ulit, that's the time we provide a paper, written memo na to.
First is verbal. Second would be memo.
Kapag ka ginawa ulit, isang araw na suspended ka at walang bayad yon. Kapag nagawa niya ulit, suspension three days, at kapag ka last pa rin at hindi pa rin talaga nagpatinag, that's the time na we will process it for termination.
Paano kung pala absent naman? Ano ba ang po pwede nilang gawin para malaman ng employer na ito ay nag-absent with valid reason? At ano ang grounds kapag nag-absent siya dahil lang trip niya lang mag-absent?
One of the major factor that we need to understand on getting an employee is to really remind them that they are responsible enough sa pagpasok nila. Alam niyo po sa amin sa Genesis, ang una naming sinasabi, importante ka sa amin. Kapag isang araw wala ka, malaking damage sa sales, malaking damage sa operations. Kailangan maintindihan ng mga empleyado kung gaano sila kahalaga sa operations so that they will understand na hindi lang ako pumapasok para matapos yung eight hours ko.
Kunyari, nag-absent itong employee isang beses. Tanungin natin, anong need na support? Bakit nag-absent? Kapag ka ang dinahilan is may sakit, make sure lang na pagka pumangalawa, two or more, meron na tayong med cert na hihingin. Para lang din, documented sa company na ito talagang taong to nagkasakit. Ang kagandahan ng H R, someone will motivate them to go to work every day. That they are valued, that every time na may win sila, someone will clap for them. Na kapag may problema sila, someone will ask, kamusta ka? No, gone are the days that, huwag mong dalhin ang problema mo dito, dapat trabaho. No, it should be, dalhin mo yung problema mo dito, baka kaya natin pag-usapan. Kasi iba magtrabaho ang empleyadong minamahal ng tama.
Ang empleyado pwede magdala ng problema nila sa bahay sa opisina.
Hindi nila pwede maging kalaban ikaw, that kakampi ka nila. And I tell you, boss, iba sila magtrabaho if they felt that love and care.
Posible yun?
Yan lang kasi yung mental model natin na kailangan, pagpapasok ka, kailangan para kang robot. Tapusin mo trabaho mo, mag-out ka.
Hindi ba dapat na transactional rather than relational treatment natin sa mga empleyado natin para hindi maging too much familiar sa atin at hindi tayo abusuhin?
Pwedeng maging transactional ka, that's workable. But if you want sustainability, I want to go with relational than transactional. Kasi if the person has this kind of relationship with you, the loyalty, iba. They will not just work for the money, they will work for you. And naaabuso kasi hindi rin kayo nagseset ng boundaries. Isa pong example, pag nagalit ako sa office, alam nila dahil mahal ko sila. Magagalit ka kasi i-explain mo sa kanila, boss. Gusto mo ba ng ganyang output? What about your dreams? So it's more on relational na hindi rin nila iintindihin na maging sagad-sagaran. Self-manage.
Hindi lahat ng H R ganyan eh. Tama eh. They are also human beings. They have their own battles in life. Maraming mga boss na ang kultura ninyo sa kumpanya ninyo, yung personal ninyo, iwan nyo sa bahay. Pagdating dito sa opisina, magtrabaho kayo. Mali. Ikaw nga bilang amo, subukan mo ngang huwag dalhin sa bahay yung negosyo mo. Tingnan ko kung kaya mo.
Huwag lang nating mahalin yung tao sa bagay na magaling sila. Mahalin din natin sila kapag nangihina sila, kapag nahihirapan sila, kapag may mga bagay na hindi nila nagagawa ng tama. Kasi that's the sign of leadership. Lahat naman ng empleyado, they're trying so hard to live. But the problem is, hindi kasi sila nasanay sa gusto nating maging ginagawa nila. So our job as an H R, as a leader, as a owner, is to set their awareness so big na maiintindihan nila, mali pala yung gawa ko. Hindi pala tama yun. In a right and proper way. Huwag kang magalit dun sa tao, magalit ka sa ginawa. And yun yung ipopoint mo para maayos niya.
Huwag kang magalit sa tao, magalit ka dun sa ginawa. Kasi maraming mga may-ari, masyadong pinepersonal yung mga empleyado nila.
Exactly.
Naandun tayo sa manner na nagko-coach tayo rather than na nag-uusisa tayo at hinahanapan lagi natin ng butas at mali. Ito yung tanong ko, kabaliktaran naman.
Lahat ng pagmamahal binigay ko na sa empleyado ko pero walang hiya yung mga empleyado ko.
We cannot control people in our space and in our environment, but the good thing is you did the right thing. May mga tao talagang kahit anong gawin nating tama, kahit gaano natin inayos, hindi kasi ibibigay pabalik. Pero alam mo, panatag ka, naging tamang employer ka. Kasi hindi na usapin dito kung paano ka makakabawi. Ang Diyos na bahala sa'yo. So kung nasira ng ibang tao yung tiwala mo bilang owner, huwag mong ibigay yung bigat dun sa mga tatanggapin mong bago. Kasi that's just an event. Maraming H R kaya naging masungit, nagalit, kasi minsan silang nasaktan. But to tell you honestly, people will hurt you, people will betray you. We cannot change the fact, but as long that we are doing the right thing, alam natin makatulog tayo ng maayos sa gabi kasi ginawa natin yung tama para sa mga tao.
Ano ba ang grounds? Example, employer ako, nasa kaha yung empleyado ko, ninakawan ako eh. Paano ang process nito?
First thing, boss, no, kailangan kahit nakita na natin ginawa ng tao yung mali, bigyan natin ng pagkakataong mag-explain. May tinatawag kasi tayong due process. May iba kasi, kitang-kita na natin ginawa. Kahit naman sa korte, no, kahit pa nakita natin siya ang pumatay, pinagsasalita pa rin ng korte. Kasi lahat naman ng tao may karapatang i-explain yung side nila, ba't nangyari yun. Pero at the end of the day, kung na-found talagang guilty tong taong to, then pagbabayaran niya. Pero always remember, pag may nagawang mali ang isang empleyado, bigyan pa rin natin ng pagkakataong mag-explain ito, idaan natin sa due process, at huwag tayong gagawa ng isang bagay dahil lang galit tayo. Always base your decision on documentation and proper grounds.
Paano yung may namuong pag-ibig sa loob ng opisina?
Yung pag-ibig, hindi rin natin yung mapipigilan, no? Pero meron kasing mga company, lalo na rin sa mga malalaking company, bawal yung mga nepotism eh. Ito yung may mga connection, karelasyon, kamag-anak, kasi makaka-apekto sa trabaho eh. Kunyari, ikaw boss, kasama mo yung asawa mo sa trabaho. Pag nag-away kayo, apektado yung damay.
Damay, oo.
So, ayaw ng mga employer yon. So, if ever na in love sa loob ng company, eh uncontrollable na yun, wala naman talagang relasyon.
Oh, yan. Nagkainlaban eh.
Kausapin yung dalawang taong yon na this is what we want. Nangyayari ito, hindi naman natin sa pinipigilan, pero nagmamahalan na kayo eh. Ngayon, anong gusto nyong maging commitment about this na hindi maapektuhan ng company? And if ever maapektuhan ng company, ready ba kayo for the consequence? Kasi we need to make sure also that hindi natin sila pagbabayarin agad dun, eh wala naman silang nagawang mali, nagmahalan lang sila. Pero the moment na maapektuhan ng kumpanya dahil sa nagagawa nila, that's the time dun tayo papasok.
Okay, acceptable pa rin yon.
Yes.
Pero magkaiba namang sigurong sitwasyon o senaryo kapag kayan ay naging magkalunya sila sa loob ng kumpanya.
Yan, mali yan.
So anong hakbangin?
Ang pinoprotektahan kasi ni H R is walang maging problema si employee sa management and si management sa employee. Marami nagsasabi kasi ang mga H R, pro-management yan. Kailangan pinoprotektahan ng management. That's what we are changing right now. So kung itong pangangalunya ay magke-create ng masamang Image sa company, dun kami papasok. Kasi, actually, may iba sumusugod.
Sinusumbong nyo sa asawa. Alam nyo, very evident na umamin sa inyo, responsibility ba ng company na sabihin sa asawa?
We don't have any rights to touch the personal thing about the employee. Pero magbibigay tayong advice. Yung goal natin is ma-enlighten itong tao na, oh, hindi naman sa nanghihimasok kami, but ito yung pwedeng mangyari. Are you willing to face these consequences?
Right.
At pwedeng madrag yung employment mo dito sa company pag nangyari, nagkaroon ng problema pati ang management sa'yo.
Ito pa, paniniwala ng karamihan ng negosyante. Huwag kang mag-hire ng kamag-anak mo sa loob ng kumpanya kung ayaw mong masira ang pamilya ninyo.
Yes. Because may mga tendency na baka madrag ninyo yung personal issues ninyo sa company. Paano, boss, kung yung kamag-anak mo biglang nag-cash advance? Di ba, kahit boss kita, tito naman kita. Ang hirap kasing maging formal sa kaharap mo, alam mo, kamag-anak mo. Kailangan mag-set ka ng boundaries that kapag ako naging boss mo, willing ka bang lunukin itong ganitong boundaries? Kasi mamaya, masira yung relasyon nating dalawa. Hindi pwedeng ang mag-a-adjust yung nagtanggap pa. Kasi nga naman, ikaw yung nakakaunawa, ikaw yung nakakaluwag-luwag.
Isang malaking problema yan. Dahil kadalasan, kapag ka tinanggap mo ang kamag-anak mo sa loob ng opisina mo, sa loob ng negosyo mo, kadalasan yan ang nagiging cause ng napakalaking stress sa maraming may-ari at yan ang nagiging cause ng napakalaking chaos sa loob ng kumpanya.
Pati chismis sa company, boss, alam sa pamilya.
Total, nabanggit mo yan, no? Ang kinakatakot kasi ngayon ng maraming may-ari ng negosyo, baka ipatulpo ako ng empleyado ko. Anong masasabi mo sa ganong klaseng process ngayon?
Bago mo isipin kung ipapatulfo ka, isipin mo muna na hindi ka dapat ireklamo kahit sa Tulfo barangay. Huwag ka matakot. Ako, hindi ako takot kay Tulfo kung alam ko namang na ibigay ko ng tama sa empleyado yung kailangan nila.
Hindi yun yung tamang process. Ang tamang process would be kung talagang sa palagay mo na hurt ka, mag-report ka muna sa barangay.
Yes. Actually, si Dole, napa-accessible ngayon. Kaya I recommend na huwag matakot kay Tulfo.
Eto, na-bankrupt na ang isang negosyante. Paano niya ito dapat sabihin? Ano ang dapat gawin? Paano tatanggalan ng trabaho or whatever? Ano ang process?
Pagka ang isang company magko-close na, kailangan nating i-process ito with separation pay for all the employees.
Eh wala na nga akong pera, lugi na nga. Ano separation pay?
Kailangan niyang gawan ng paraan. Hindi problema ng mga empleyado <laughs> kung magsasara ka. That's one thing that we need to understand if you want to run a business. Ang goal is manalo, hindi magsara ang kumpanya. Kasi pag nagsara ka, kailangan mo pa rin ibigay kung anong nararapat sa mga empleyado. Kasi wala naman silang control kung anong nangyari. Yes, their output will speak a lot for the entire data of the company, but not necessarily sila din yung magkakaroon ng problema pag nagsara ka. And kailangan maibigay natin yon ng tama. Maiprocess natin yon na talagang nag-close yung business and hindi sila tinanggal at binigyan sila ng separation
Kaya sa lahat ng magnenegosyo, maghanda-handa kayo. Dahil hindi kayo makakaiwas sa gastos kahit pa magsasara na kayo.
Yes. Hindi madali. Sabi nga, ang negosyo hindi babagsak dahil wala ng pera. Ang negosyo babagsak pag umayaw na ang negosyante. Gagawa't gagawa ka ng paraan para lumaki ulit yung business mo. Eh, may mga down moments, but if you promise yourself na you will bounce back, ang negosyante, negosyante, babalik at babalik yan.
Empleyado ko, nagtayo ng sarili niyang negosyo niya na kagayang-kagaya ng negosyo ko.
Bago mo papasukin ang empleyado, papirmahin mo muna ng non-disclosure agreement and other documents that will be aligned kayo talaga na kapag ka umalis ka man sa kumpanyang ito, hindi mo pwedeng gamitin ang lahat ng mga nakuha at natutunan mo sa kumpanyang ito. At kapag ka nangyari ito, pwede kang makasuhan. Ang mali kasi ng ibang negosyante, verbal agreement. Verbal, hindi magwo-work yan sa kahit anong korte. It should be on a right process, documented, para kahit sinong umalis sa kumpanya mo, alam mong protektado ng papel yan at nakatago po yan.
Dapat sa kontrata pa lang, pag i-onboard nyo pa lang yung empleyado ninyo, dapat nakasulat yan. Ang H R din ba ang gumagawa ng mga dokumento?
Yes. And we make sure na tama at napacheck natin ng legalities nito. Ang kagandahan kasi sa amin, meron kaming attorney. Meron kaming napagtatanungan. Hindi lang namin ito ginagawa based on research, but also alam namin na ito yung tama. And always make sure na wag mong pag-i-startin ang empleyadong hindi nakapirma. Kasi kapag yan nag-start na at may nagawang mali, hindi sila accountable sa kung ano man ang makikita mo kasi hindi naman sila pumirma.
Kaya napaka-importante ng dokumento. Ang dokumento ang magliligtas sa inyo sa anumang kapahamakan. Pero hindi maiiwasan eh.
Exactly.
Kung yung empleyado ko talaga lumago siya, tapos nagsarili na siya, maraming naging successful na negosyante na dating empleyado na ginaya nila yung boss nila eh. Ang take ko naman dun is, I wish you well. Kaysa mag-away tayo, why not we collaborate? Baka pwede tayo mag-business partner.
Maging partner. Tama.
Kung naglingkod naman sa'yo yan, kung talagang pinagsilbihan ka niyan at ginawa niya at halos inialay niya yung buong buhay niya sa trabaho na yan at lumago siya balang araw, wala na tayong magagawa. Siguro kasalanan mo rin bilang may-ari kung bakit nagkaganon yung empleyado mo, sumobra galing. Kasalanan mo yon dahil magaling kang may-ari.
Exactly.
Magaling kang boss. Kasi ako wala akong takot na kahit gayahin ako, kopyahin yung process ko. Kasi at the end of the day, nabubuhay tayo sa mundong ito, dapat punuin natin ang sarili natin ng pagmamalasakit at pagmamahal sa ibang tao.
Yes. Pwede nyo rin bago mag-start or kapag nakikita nyo na yung potential, mag-create kayo ng career plan. What's in it for him or her pag nag-stay siya or kalaunan maging negosyante siya and ka-collaborate mo siya. Kasi ganun sa Genesis eh.
Right.
Lahat po kami tinuturuang maging negosyante. Even yung utility, pwedeng magkaroon ng e-com business at kami ang magtuturo. As long na okay ang record niya, kami pa po ang mamumuhunan para sa kanya.
Actually, ako ganun din ang design ng business model ko ngayon eh. Na yung mga empleyado ko, naka-frame sila to be part of my company. However, yung spot na yon, kailangan nilang i-prove yung sarili nila na talagang worthy sila, credible sila na i-handle yung spot na yon. Kasi ako naniniwala na hindi lahat ng empleyado magiging mahirap. Depende sa mapipili nilang may-ari.
Tama. So, if I were to work in a company na may plano sa akin, magsistay talaga at gagalingan ko. Kasi alam ko na hindi ako panghabang buhay empleyado.
Again, kung gusto mo ng loyal na tao na maglilingkod sa'yo, dapat ikaw mismo ipakita mo sa kanila na totoo ka, na gusto mo talagang umasenso ang buhay nila. Hindi mo sila gustong alipinin habang buhay. Kasi yung mga magagaling na tao, they deserve to be on top din. Problema ng mga negosyante, wala akong pambayad ng full-time na H R, wala akong pang-onboard. Ano ang services na po pwede mong i-offer sa mga viewers natin para makuha nila ang serbisyo mo?
For that, ang H R consultant program kasi ni Genesis Digital Trading Incorporated is for everyone. Like, this is for a startup hanggat kahit pa medyo malaki ka na or lumalaki na. Because we want to make sure that your company is on the right track, and kung hindi mo naman talaga kailangan ng in-house na H R, pwedeng-pwede nyo pong kunin yung service ni Genesis for that. And if ever may H R ka na na gusto mong i-train ko, absolutely open po kami dyan because I'm also an H R trainer and tinitrain natin yung mga H R not just to become educated but also H R na may puso sa mga magiging tao ninyo. That they will go to office not for the job alone but because they are passionate enough and they love their job so well kasi may nag-aalaga sa kanila. So the H R consultant, meron kasing H R consultation program si Genesis for two months to three months. And pagka natutukan po namin for two months to three months itong taong ito na H R na tutulungan namin, magkakaroon po siya ng certification and at the same time, lifetime na rin po. Kahit pa sabihin natin na okay na, graduate na siya, may mga concerns pa siya, direct pwede pa siyang magtanong at pwede pa siyang lumapit sa amin. And if ever wala ka pa rin talagang H R, pwede naman pong ako yung maging H R or yung team namin maging H R para sa inyo for such services na kailangan ninyo, lalo na sa mga owner na hindi talaga alam paano maging H R. You can contact me sa aking Facebook page na Your Gen Z H R Coach. Ayan, pwedeng pwede nyo po akong ma-message dyan. Meron din po akong TikTok, H R Diana Talks. And magre-release na po ako ng YouTube channel na H R Diana Vlogs. And sa aking email po, the dmichelle dot genesis at gmail dot com. And you can contact me sa Viber, Telegram, and WhatsApp with this number, zero nine one zero, four three three, nine three nine zero.
Maraming salamat, H R Diana. Ang dami ko natutunan. And sa lahat ng mga may negosyo, mga negosyante na nakikinig at mga empleyado na gusto ninyong malaman ang inyong mga benefits at welfare ninyo, please do contact H R Diana na nabanggit kanina para ho makapagtanong kayo sa kanya at po pwede rin po kayo mag-comment sa kanyang mga content. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
Please subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyong lahat.